Actor Baron Geisler gibash na human sa kontrobersyal na video ni ini nga mikatap sa social media. O sa ka video nga gi-upload ni Khalil Versoza, din makita ang pagpamanikas ug pagheadlock ni Geisler ngadto sa usa ka estudyante. Matod sa post ni Versoza, aduna sila gihimo na editorial design campaign kung diin gikuha nila nga talent si Geisler. Gayunpun sa mga tinunan nga nakasugat silang problema sa ilang production ug nalangay sila og hatag sa script sa aktor sa ilang actual shooting. Gingong kadaghan na nangayo og pasaylo ang mga tinunan apan miulbog ulbog yapon sa kalagot si Geisler hinungdan sa iyang pagpamalikas o pag-atake sa mga estudyante dahil sa iyang pag-headlock. Fuck wants fight with me, you motherfuckers! Ikaw! Tang Relax, dude! Pare, fucking tired fucking three days! It's working, and then I do this shit for you. I Give me a fucking idiot board because I look like a fucking idiot. Do you think I'm fucking idiot? Fucking <laughs> Daghan ang naglagot o nadismaya sa maong batasan sa aktor o daghan sab ang nireact sa video din ang uban ni Kwasyon kung anong sa kadaghan sa pwedeng kuhaon ng artista si Baron Pa. At na po yung uban nga miingon nga i-report o i-demanda ang maong aktor. Mato di Kalil nga di makatarungan nun nga sila mo'y gibutan ni Geisler sang lead student pod pa lang sila og ilang gihatag ang ilang kasing-kasing sa production o sa advokasya. Dili kini ang unang higayon na nalambigis sa kontrobersya ang aktor. dumang nakasugat siya kaniadong away sa ka Bar.